May listahan na si DILG Secretary Benhur Abalos para irekomenda kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang bagong PNP chief. Kasunod na rin ito ng nakatakdang pagretiro sa serbisyo ni PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. Si Patrick De Jesus sa report. Rise and Shine, Patrick.
Sa susunod na linggo ay nakatakdang magretiro si PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. kasabay ng kanyang kaarawan sa December 3 kung saan maabot na nito ang mandatory retirement sa edad na 56. Halos 8 buwan na naging termino ni Acorda bilang PNP Chief na nagsimula noong Abril at ikalawa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kaugnay nito ay usap-usapan na rin ng mga posibleng pumalit kay Acorda. Kabilang sa mga kwalipikado, ang mga kasalukuyang miyembro ng PNP Command Group. Isa na rito ang number 2 man ng PNP na si Deputy Chief for Administration, Police Lieutenant General Rhodel Sermonia, nasa Enero naman magre-retiro. Si Police Lieutenant General Michael John Dubria naman ang number 3 man o kasalukuyang Deputy Chief for Operations ng PNP. Miyembro rin ng Command Group ang hepe ng Directorial Staff na si Police Major General Emmanuel Peralta. Pero bukod sa Command Group, may iba pang maugong na pangalan bilang kandidato. Nariyan si Police Major General Romeo Caramat Jr. na direktor ngayon ng CIDG. Pasok din dito si NCRPO Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr., Police Major General Bernard Banac na dati naging tagapagsalita ng PNP at ngayon commander ng Special Action Force, Police Major General Edgar Alan Okubo na direktor ng PNP Directorate for Police Community Relations at Directorate for Comptrollership Director Major General Rommel Francisco Marbil. Nakadepende sa Pangulo ang pagpili ng PNP Chief at alinsunod sa batas ay dapat na may ranggo itong 1 star o Brigadier General pataas. Bilang kalihim ng DILG at NAPOLCOM Chairperson, maaaring magrekomenda ng listahan si Secretary Benhur Abalos at may ilang pangalan na anya siyang nasa isip.
I have my own personal choices, no? At bibigay ko rin ito sa ating Pangulo. Halos lahat naman talaga mga magagaling, no? Marami tayong mga magagaling na mga kapulisyahan ngayon, no? Pero of course, prerogative talaga ito ng ating Pangulo.
Dagdag ni Abalos, ang magiging hepe ng pambansang pulisya ay dapat na may magandang track record sa serbisyo. Dapat din anyang pagtuunan pa rin ng kampanya kontra droga ng pamahalaan.
Ang kapangyarihan ng DILG, not as a DILG, but as NAPOLCOM chair, pwede laming isitahin, no? O, ganito yan, pero yung everyday operations, yung magkukumpas lahat ito, walang iba kundi ang Chief PNP. So napaka-importante itong susunod natin na ito.
Sinabi naman ni Abalos na satisfied siya sa naging serbisyo ni Acorda bilang PNP chief at malaking hamon ang maiwan sa susunod na hepe ng pambansang pulisya. Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.